Ano ba laman nitong go bag ng Pasig City?
Sige po. Ah, buti may go bag po ako sa tabi ko. Siyempre, siyempre kahit sa, ang nangyari po kasi is four hundred thirty thousand pieces for the constituents.
Yan. <laughs>
Tapos, meron din po tayong eleven thousand for the employees ng City Government of Pasig. Magkaiba po siya. Magkaiba po yung nilalaman nun.
Mm.
Uh, ang papakita ko po sa inyo is yung go bag po ng ano ng Pasig City.
Mm.
So, ito po yung ano namin, dry bag po namin.
Yes.
So, ang dry bag, kapag may hangin po yan sa loob, ay ano, uh, syempre, infl- inflated po siya, pwede po siya maging salbabida.
Mm. Mm.
Yun naman po yung kahalagahan nito. Tapos, in addition to that po, pwede din itong panglagay sa ulo in case na may mga falling debris.
Mm. Yes.
I-access din siya, lalagay mo lang ito sa pintuan, pag kailangan mo, hilahin mo na lang siya galing sa pintuan.
Mm.
So, yan po yung ano, sa go bag muna.
Mm.
So, sa loob naman niya, meron po tayong mga first aid kit.
Mm. Yan.
Yung ating first aid kit.
Mm.
Uh, simulan po natin sa triangular bandage.
Mm.
Yung triangular bandage po natin, pwede po itong gamitin kapag ano po, kapag may sugat sa ulo, sa sling, sa kamay, pwede rin po.
Mm.
May cotton po tayo.
Okey. Mm. Yan, mahalaga yan, oo.
May sugat po. Opo, yung mga basic naman po talaga to.
Mm.
Tapos meron po tayong alcohol swab.
Yes.
Siyempre, ang kahalagahan nito is pag, kapag, kapag nasugatan ka, linisin mo muna ng tubig.
Mm.
Tapos, yung sugat mo, syempre, huwag mo alcoholan.
Mm.
Alcoholan mo yung paligid na sugat.
Yes. Masakit yun.
So,
<laughs> 'Pag yung mismo sugat na, oo.
<laughs> yung
Yung para lang malagyan mo siya ng ano, para ma ma-sanitize mo yung paligid ng sugat, oo, tama.
tama po. Tapos to, betadine po to.
Yes.
So, betadine, just make sure na hindi siya allergic sa iodine.
Mm. Ayan.
May, may ano ka naman kanina eh, may cotton ka naman kanina.
Yes.
Kaya kapag kailangan mo takpan yung sugat mo, pag, pag may sugat ka, may band-aid po tayo.
Mm.
Or we, we call this sterilized plastic strips.
Yan. Mm.
Yan.
Yan, okey. Ya <chuckles> oo.
Tapos meron din po tayong ano, uh, gauze. May gauze po tayo.
Yan, ayan, gasa, oo.
Ang gauze po natin is, is para sa ano, para sa para sa pantakip po ng sugat pag mas malaki.
Yes.
At syempre, tapean po natin. May micropore tape po tayo.
Yan, yan.
So, kapag hindi mo makontrol yung bleeding po, meron po tayong elastic bandage na tinatawag.
Mm. Mm, yan.
A form of, uh, pag wala ka din tape, di ba?
Mm.
I-roll mo na lang.
In addition to that, <clears throat> ito tested to ni, ni Mayor Vico, yung trauma shears.
Yan. Oo.
Yung tawag trauma shears. So, ang trauma shears po kasi isang gunting na kayang gumupit po ng ng ano ng ng maong, 'di ba?
Mm. Mm.
Imagine niyo, falling debris, na-trap po tayo, then eventually kailangan natin gupitin yung maong.
Mm. Mm.
Normally sa sa, sa ano, hindi naman kaya ng gunting lang yun eh, na gupitin yung maong.
Mm.
So yan po yung importante din. Plus, meron po tayong ano, uh, booklet.
Mm.
May booklet po tayo. May sticker din po sa likod at may magnet din po. Kasi ang una talaga, ang balak namin dito is ano lang, sticker lang talaga.
Mm. Mm.
Kaya lang, syempre, yung mga ibang tao, ay nilang nadudumihan po yung gate nila.
Mm.
So, may emergency numbers, meron din pong ano, meron din pong ilang tao po, ilang members po yung family.
Yes. Mm.
So, ayaw nila madumihan yung ano, gate nila, meron po tayong ano, uh, magnet, ref magnet.
Ref magnet.
Kaya any sa cabinet, pagbakal yun, pwede mo idikit.
Ayan. Oo. Oo.
So may booklet tayo for, for the guide.
Mm.
At ang pinaka-importante dito, sa likod po ng, ano, ng booklet, may Q R code po. Pag i-scan niyo po yan, meron pong nakalagay na how, how to use the go bag and what to add to the go bag.
Hmm. Ayun. Ayun.
And syempre, there's a message from the City Mayor, Congressman Roman Romulo, and Vice Mayor Dodot Jaworski.
Mm.
And sa akin din po, syempre may message din po ako.
Mm, mm.
Tapos ito po yung lalagyan niya nung sa first aid kit.
Ba, very compact ano?
Uh, in addition to that po, meron din pong emergency thermal blanket.
Oo.
Pag mainit po, silver po yung nasa labas.
O mm.
Kapag malamig po, gold po yung nasa labas.
Mm. Teka, parang ah, nakaano yan, nakakom naka-compress ba yan?
Yes sir, compress po yan. Pag binuksan niyo po, kahit na kayo po at uh, isa pang tao, kasya po yan.
Ba, pero napaka-ano 'no, napakaliit 'no, pero <chuckles> galing, ah, galing, ah.
Compact po siya.
Oo.
Manipis din po kasi yun. Pero syempre, kunyari, nilalamig ka na, di ba?
Mm. Mm.
Kailangan blanket. Kahit ano namang makuha mo eh, in case of any disaster, di ba?
Hmm.
Uh, ano mang magamit mo, okay na rin.
Mm.
Tapos, atong flashlight na to, ang kwento lang nito, si Mayor kasi, sabi niya sa akin, nung una, gusto ko yung ano na, syempre, medyo nag-innovate na, modern na tayo, pero at the end of the day, mapapaisip ka din, kapag uh, lumindol, walang ilaw, walang kuryente, so, hand crank siya.
Hmm. Mm. Mm.
So, pipindutin mo lang siya, pipisilin mo lang siya para mag-charge yung sarili, hindi mo na kailangan ano, charger.
Yes. Mm.
Ito pinaka-importante sa lahat, ang simbolo ng emergency, which is yung pito, di ba?
Yes, oo.
Iwan naman ito eh.
Plus, ang second to the last pong product, parang, parang product demo lang po eh. No? Pero, pero po, uh, kailangan din kasi malaman din ng tao ano ba ang laman ng go bag.
Yeah. <laughs>
Yun yung important.
Yes.
So, glow stick, we have five pieces.
Mm.
This will last for twelve hours.
Paanong paanong gagawin 'yan? Parang parang, ah, babaliin lang, gano'n?
So, babaliin nyo lang pong ganyan. Parang sa concert po, di ba?
Oo.
Pag nanonood po tayo, merong mga glow stick na maliliit, di ba?
Yes.
So, ito po, makapal po siya, heavy duty po siya.
Mm, mm. Yeah.
At babaliin lang po siya, one time use lang po.
Mm.
Plus, uh, pwede siyang, kunyari, uh, emergency.
Mm.
Iwawag, iwawagayway mo lang siya ng naka-illuminate. Or, kapag sobrang dilim, ito na pwede gamitin na, ano, na pang-ilaw.
'Yan. Mm. Source of light.
Oo.
Mm.
Plus, yung ating <clears throat> Ziploc bag.
Mm.
So, ang Ziploc bag naman, syempre, importante to dahil sa mga documents natin, passport natin, uh, P S A birth certificate natin, or any anything na kailangan documents.
'Yan. Yes.
Safe siya, hindi siya mababasa. Uh, naka-Ziploc bag ka na, plus naka-dry bag ka pa.
'Yun.